Malutong na mura ni Ka Tunying laban kay Pinky, viral. Hindi nagpatalo sa patutsadahan online ang veteranong mamamahayag at negosyanteng si Anthony Ka Tunying Taberna matapos mag-viral ang video ng aktres na si Pinky Amador habang nagbibiro sa loob ng Ka Tunying Kiosk. Mabilis na kumalat online ang naturang clip at agad na umani ng samsari reaksyon mula sa mga netizen. May mga natawa habang iba naman napaisip sa ibig sabihin ng biro. Makikita sa naturang clip si Pinky na lumapit sa rack ng mga paninda ng kiosk at sabay-sabing, "Bibili sana ako ng fake news." Agad ito nagdulot ng tawanan, ngunit may ilan din nagtaka kung bakit tila may patama ang pahayag. Ang linya kasi ay agad na inuugnay ng netizen sa mga kontrobersyang kinakaharap noon ni Ka Tunying bilang broadcaster. Si Ka Tunying, dating anchor ng A B S C B N bago lumipat sa sarili niyang online platform, ay matagal nang kilala sa kanyang matapang at diretsang komentaryo sa mga isyong politikal. Dahil dito, minsan na rin siyang binansagan ng ilang kritiko na pro-administration commentator, lalo na sa mga panahong tumitindi ang political divide online. Hindi man napatunayang nagpakalat siya ng maling balita, ilang beses na rin siya nadawit sa isyu ng bias at panig sa mga personalidad sa gobyerno. Bagay na pinag-uusapan pa rin ng mga netizen hanggang ngayon. Kaya't para sa iba, ang sinabi ni Pinky ay tila pa-joke na may kurot. Isang parinig tungkol sa imahe ng mamamahayag sa social media. Ngunit hindi nagpahuli si Ka Tunying. Sa halip na sagutin ng seryoso, binaliktad niya ito sa witty at banayad na paraan. "Ma'am Pinky Amador, wala pong fake news sa amin, pero try niyo po ang malutong na mura pa na rice crackers." Ang sagot niyang ito ang nagpasabog ng halakhakan online. Sa loob lamang ng ilang oras, umabot sa libo-libong shares at comments ang post ni Ka Tunying. May mga natuwa sa humor niya, may dumepensa kay Pinky at may iba namang nagsabing, pareho namang may punto pero panalo ang banat ni Ka Tunying. Hindi rin nagpahuli ang mga meme creators. Kumalat agad ang mga fake news versus rice crackers edit sa Facebook. May netizen pang nagkomento, sa panahon ngayon, mas okay na kumain ng rice crackers kaysa sa sumubo ng fake news. Sa huli, nananatiling trending ang usapan. Pero kung may malinaw na mensahe rito, ito yon, mas epektibo pa rin ang humor kaysa sa patutsada. Lalo na sa panahon na mainit ang opinion at social media debate.